Ana oy.
Di oy. Ang kuan to katong cone snail may delikado. Kay
Oh, ready na pagtula, guys.
kay kuan kay murag ginagom. Uh,
Nanami sibuyas.
kaayo lata sa kuan Cobra energy drink.
Nara akong kuha. Mm, sikad. Nya napang M P.
Banlawi.
Dito na lang na ay brasa na sa balay. So man na oy, na may flower. <laughs> Wala nangahog res.
Ha?
Nahog.
Wag, wag, wag ka namang lumayo. Ako'y hindi, hindi bibitaw sa'yo.
Ay, sikad. Nga na nami sibuyas, pagtuwa na lang.
Ay, kuan. Kapaoy, laman.
Nadaghan kaayo kang kuya oh. Kuya, papalitata kuya be.
Kuya. Balik na itong imo, kuya. Ay! <laughs> Yung bata, ang dami lingkuran.
Napatay daghang saging.
Sa lingkuran na, ay. Ay, Ginoo ko.
Yes.
Pwede na ko kaya ka.
<laughs> Labi pares og tambok res.
Ah. Woo! Hindi na ko palabot. Patay ice.
Uy, imo na na humanang ako.
Pero ako, oh.
Huy, ako nag-inom ana.
Ha?
Ako nag-inom. Uy. Oh, muna akong friend, gwapa kaayo.
Ay, Ginoo ko. Nasa dapit.
Say hi.
Hi guys! Good afternoon! Halina tayo magtampisaw sa huling hirit sa tag-init.
<laughs>
<laughs> Ayan. So, uh, it's a wonderful day this afternoon, no? Kala ko tutuloy-tuloy na yung ulan.
Yes. Hindi pala.
Masyadong mainit. Kaya, ayun.
Nagtampisaw kami.
Nagtampisaw kami sa malaparaisong dagat.
Huy, dali anak na kay nagtaob na. Tingali niya dinig ma, ma <laughs> Moingon ta hala to ay lumod didto nga nalumos.
<laughs>
<laughs> Oh, dara. Dara imong pansit.
Nya na na oy, diha lang sana oy. Nang atong mga kinason ay atong bidyuhan bi kay nangatkat naman ni oy.
<laughs> Ama na nangatkat daran saging. Hala, social. May chaser.
Na man wa man ko kasuway ana oy, basin wa nay lami.
May chaser. Ganahan ko sa saging kay busok.
Buso kaayo.
Nya, lamion pod. Nya daghan kag kuha, tanawa ko na imong kuha, video he. Tra. <laughs>
Sa may dapit oy, di na malantaw.
Mamagat aron katong daghan og kuan ay kato ara guys ay nanguha og mga unsa na nganan? Kanang nanguha og mga
Sarad.
<laughs> kugitang gagmay sa tabugok. Mm, nga mukaon tag saging.
Yan guys, ito yung kuha namin, no? So sari-sari yan.
Napadaghan.
Naay ka ng sihi, nasihi,
Ako jud tong paliton ron na agay tabugok ron na.
unya sikad-sikad, unya nakakuha pod mi og kining sa nga ni sir?
Kuan man na siya, bulalo.
Bulalo, bulalo, unya napoy liswi, napoy bunga sa lusay.
Makaon ba na?
Oo, makahigop jud tanig sabaw, labi nagtunuan na lami kayo ni guys, no? Kining amo ang kuan diri ah, panganhi. Kuan gyud ni siya nya napa ni o wa gyud ni plano nga na kuan man na padpad man ning lugar ah.
Magpahangin ra. <laughs>
So we try nga manguha og kanang kuan kinhason, kaluy-an man pod. Makapanihapon man pod mi, makasabaw man pod mi og kinhason, labi na butangan og gata. Unya napoy liswi. Na mao ra gyud intawon na guys sa among kuha.
Pasensyahan yun na.
Pasensya na lang gyud kay di man gyud mi lumad nga kuan no, taga-dagat. Mm. So despite of kahit papano we enjoy and
At least you enjoy. We enjoy eating pansit and saging.
and we have also uh, food for dinner. Ana lang gyud. Basta magkugi, di gotman.
<laughs>
Mm. Dong di rami dong. <laughs> Muna siya.
Say hi to my vlog.
Muna siya akong amiga. Muna siya akong amiga nga hugot nga kana siyang umaabot nga kanang kandidato sa pagkakuan, pagka-dean sa usa sa ka university.
<laughs> Pagka-mayor. Sana all.
Oo, puhon. Di mapakyas ang mga saad, no?
Mm, panumpa.
<laughs> Panumpa. Ipanam panumpa ko na.
Mm, tusloan sa nato ginamos aron maswertihan.
Uy, Ginoo ko namin na maak. So ang amo ang kuan, among baon guys kay empilay, saging, ya, pansit, o kining Sprite nga.
Dara ah, saging, may cheeser, may Sprite, may ginamos.
Ang pinaka kuan gud kusgan ang ginamos. Hmm, kuan.
Hmm, lami man pud ni kaunon na sa dagat, no?
Mao gyud.
<laughs>
Ganahan ta kog kamote, balanghoy nya, di man gyud na ron ting bunga, no? So, yun.
Lingkod-lingkod lang.
Lingkod-lingkod lang while kanang seeing sa mga nanginhas o sa mga lalaki nga naa sa mong palibot. Charis! Ping ko. Ayan.